Mabigat ang hangin dala ang amoy ng dagat, ngunit kabaligtaran ito sa nakapangingilabot na pangyayari sa Sitio Kamanggahan. Sa loob ng isang simpleng tahanan, isang nakakapangilabot na pagtuklas ang bumulaga. Si Juneline Jimenez, isang batang ina na trenta'y dos anyos, ay wala ng buhay. Ang kanyang katawan ay puno ng mga marka ng karahasan. Ang kanyang dalawang inosenteng anak, edad onse at dalawa, ay natagpuang patay din, ang kanilang kinabukasan ay malupit na inagaw. Nabaling ang lahat ng atensyon kay Carlo Camporedondo, ang kinakasama ni Junelyn at ama ng kanyang mga anak. Mabigat ang hinala sa kanya. Ang relasyon niya kay Junelyn ay hindi perpekto, may mga bulong-bulungan tungkol sa mga away at umano'y karahasan. Naalala ng mga kapitbahay ang mga mainit na pagtatalo, ang mga sigaw ng paghihirap na nagmumula sa bahay. Si Camporedondo, isang lalaking kilalang may problema sa droga, ang naging pangunahing suspek. Ang pagkadakip kay Camporedondo, ilang oras lamang matapos matagpuan ang mga bangkay, ay nagdulot ng kaunting ginhawa. Nahuli siya sa isang kalapit na barangay, gusgusin at tila walang pakialam sa bigat ng kanyang umano'y mga krimen. Ang pag-aresto kay Carlo Camporedondo ay nagbigay ng kaunting ginhawa, ngunit nag-iwan ng maraming tanong na walang sagot. Ano ang maaring nagtulak sa isang ama na umano'y kumitil sa buhay ng kanyang sariling mga anak, na pumatay sa babaeng nagluwal sa kanila? Ang brutalidad ng krimen, ang labis na kalupitan nito, ay walang maipaliwanag. Ang pamilya ni Junelyn, nawasak sa kalungkutan at galit, ay humihingi ng hustisya. Labis ang sakit na nararamdaman nila para sa kanilang anak, sa kanilang kapatid, na ang buhay ay maagang tinapos. Ang sakit ng pagkawala ng kanyang mga anak, ang kanilang inagaw na kainosentehan, ay hindi mabata.